Okay na ito ah.
Ay, yes, sabi na tayo. Ano ba naman ako tayo?
Ay, magsasawa na. Alright. Pwede ba yung laman?
Oh, ito, bago na po kay share share na mamaya sa ano. Grabe guys, oh. Share share na mamaya sa sa bawang sa kaya sa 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 sabaw. Grabe ka ba ng ano, lapu-lapu? Isang buwan.
Yung mata, may mata. May mata ba, di ba? Ay, dalawa lang mata isda.
Isang buwan na ulo. Nakaisa nga, what, what is the question? Yung sabi, mga mga daw mga, wala naman na isda ng piraso, nakakano lang, sampung minute.
Ano ba, dalawa?
Kung sampung minute, yung, yung ang mata niya ay twenty, di ba? Times two.
Isa, dalawa, isda.
Wala, ito na. Ito yung mata ng isda, oh.
Gulo ang mata, isda.
Grabe ka, ano? Kasaliwan ng isda, guys. Ano? Uy, ano yung ano, ano, mapunta meron saan?
Go your rice.
Ano? Laman.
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 Isda check.
Isda sa laman. Ayun guys, naubusan kami ng plastic labo.
Ilang kilo yan, ma'am? Ilang kilo yan, ma'am? Isda mo, ma'am.
Hindi mo nakita na, nasa.
Tatlo, apat.
Pinagin na naman. Okay, lagyan mo lang yung tomato na rice.
Ah, kaya na Kalamansi.
Tomato na. I-off ko na ba ito? Kapag minutes na ba?
Opo, opo, opo.
Tapos, i-release na kapag ako ng water.
Yes.
Yung lamas, okay ko na.
Kompleto na. Saan yung ano mo?
Bawang sibuyas. Ay, ito muna. Inaano ko siya, hinatadtad.
Yung, asan yung ano mo?
Para malabas ang katas.
Asan yung,
Tapos ito ba? Ano ba ang partner nito? Talong. Pakulo water.
pakulo of water tapos. Grabe, init sa labas ko.
Ah, ayan, dahil plastic natin natin yung nakasurvive yung plastic natin natago na.
Ano to? Malinis ba? Water.
Itingnan mo lang yung gilid niya kung pwede pa. Wala namang, ano, yan, ang galing lang. Ang pagsabaw niya, kahit anong, kahit saan lang dyan, amput-amput na lang. Tapos iba dyan. Sabado, Linggo, Linggo. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Mga anim na kabalot ng anim. Tapos, pipino. Tapos salad.
Hmm.
Yan ang suka sa olive oil. Salad, suka.
Huwag niyo huwag yung binabad sa suka ha. Huwag yung ayoko yun.
Ay, sorry, wala na palang ano. Kahit yung sa ano, wala na.
Oo, very light lang talaga na kasi suka. Light lang.
Oo.
Maasim lang.
Ay, wala na. Wala na.
Wala na siya lang.
Ang init. Ang init, bebe.
Yung ano ba, yung buto ba ng mangga, pwede ba ito isama sa ano? Sa paasim?
Mm-mm.
Hindi siya mapakla? Na, na ano mo na, na-try mo na?
Mm-mm.
Okay, pwede daw eh. So,
Yung katawan na lang ah, para ano.
oh. <laughs> Baka mapakla yan eh, ang mga, ano, yung mga,
Pero pag maasim, sinasama yan. Sina, inaano nga, hinihigop nga yan.
ay, ganon.
Oo.
Ah, isama natin itong ano, atay. Atay ng isda. Nalagyan ko siya ng Knorr cubes. Lagyan ko na din ng paminta.
Ito sa guys, nakuha ito sa loob ng bunganga ng lapu-lapu. Ito ay pugita. Yung ano, yung mga nakain ng isda, katulad nito na kinain ng lapu-lapu, ah, lulutuin nyo ito syempre, and then kakainin. Ah, hindi daw kayo, hindi daw tayo mahihilo sa dagat. Yun daw ang sikreto. Hindi ko sure kung totoo ha. Sabi ng nung nang nag-slice ng isda. Ano sa tingin nyo? Tama ba? So, lulutuin ko ito tapos kakainin ko para kung mangisda ako, hindi ako mahilo sa bangka. Ito yung kanyang mata. Tatanggalin natin yung mata niya. Saka, anuhin ko to. Ano bang luto dito maganda? Adubuhin ko. Ayun. Buhusan natin ng kalamansi. Off natin ang fire. Kakain na tayo. Bye. Thank you. Thank you so much. Don't forget to like and share and subscribe sa aking YouTube channel, Asian Joy Philippines. Thank you so much. Bye.